Mariposa? Mariposa! Nasaan ang higad ng batang to? Mariposa! Mariposa!
Tita Belen, nandito na po.
Saan ka ba galing, ha? Tawag ako ng tawag dito. Nagluto ka na ba ng almusal, ha?
Ay naku, Nay, hindi.
Eh kasi po, nagigib muna po ako ng tubig para po may pampaligo na si Becca bago pumasok.
Ah, ganun. Ang ibig mong sabihin, tamad ka lang, ha? Nangangatwiran ka pa. Hindi ka nga dito, tamad ka kasi. Ikaw nahigat na bata ka kahit kailan. Masakit? Bakit? May pingot bang hindi masakit? Natural masakit, di ba? Dahil pingot nga ang tawag dyan. Ano? Iyak! Sige, iyak ka pa! Ano? Sa susunod, magluluto ka pag sinabi ko magluto ng almusal, ha?
Ate Belen, tama na yan!
Ano ba?
Bakit ba anak ko palagi mo pinagdidiskatahan, ha?
Napakasutil kasi niya.
Tama na!
Bakit ba ayaw mong sabihin sa kanya ang totoo, ha? Ha?
Ate Belen, nakikiusap ako.
Alam mo, bahala ka na nga dyan. Hindi ka na nga, Becca. Kahit kailan.
Babay na pangit.
Tama na.